Ako po ay isang O F W from Saudi. Taga Mindanao po ako sa Pilipinas. Ang tanong ko po, yung asawa ko kay U C C P, pero nakasal kami sa Catholic Church noong two thousand nineteen po. Gusto ko sana deliverance family ko sa Mindanao eh. Hindi ko siya makapag, hindi ko siya makapag-deliverance yung asawa ko kasi hindi siya naka-receive ng bunyag at kumpirma po. Eh ako po nasa Saudi po ba? Pwede po ba akong mag-deliverance sa kanila kasi ako kumpleto po ako through video call? Ang saklap pa nito, kumakain siya ng ostiyas kasi meron din daw ostiyas ang U C C P. Tama po na sinabihan ko po siya na huwag muna kumain ng ostiyas hanggang pag-uwi ko kasi plano ko pabinyagan siya sa Catholic ang, ang kumpirma. Sana masagot niyo po ang tanong ko ito. Okay, Brother Wendell.
Ah, di sapat ang plano lang na pabinyagan at patanggap ng kumpirma. Di sapat ang plano lang na huwag ka munang kakain ng ustiya diyan sa U C C P. Dapat ang proper uh, pagkatekize kaugnay sa iglesia, no? Ah, halimbawa, ah, gamitin mo yung history kaugnay sa tunay na iglesia at ikumpara sa U C C P, kailan yan lumitaw. At pwedeng ikatekize mo, ah, ikaw, bawat isa sa atin ay naghahanap ng kaligtasan. So, alin ang pipiliin natin? Yung tunay na iglesia o yung iglesia lamang natatag at lumitaw at sumulpot sa mga bagong panahon? So, dapat i-catechize. Bakit maraming mga early Christians noon, kahit na yung mga apostles, maliban lang ni San Juan, na nagpakamatay sa pananampalataya dahil alam nila ang pananampalataya na ito'y tunay. Bakit daming mga Katoliko ngayon na iniwanan ang ating pananampalataya? Bakit? Dahil yun ang katuparan sa hula sa Biblia na ah, San Mateo twenty-four four, maraming lilitaw na mga bulaang propeta, at ayon sa uh, Mateo Kapitulo uh, twenty-four dose na dahil sa paglaganap nitong kasamaan, ang pag-ibig ng marami ay manlalamig. Dami ng nanlalamig. Dami ng lukewarm. So, ibig sabihin, di sapat lang anong silbi kung mabinyagan siya, ngunit di siya con- uh, convinced talaga na ang Katoliko ay tunay na iglesia tatag ng ating Panginoon Jesucristo.
At nanatili ang kanyang pananampalataya sa kinagisnan niya na uh, sekta, lalo na ang U C C P. So, kaya Marcos sixteen sixteen, ang maniniwala at magpabinyag ay maligtas. Yun tumutukoy sa mga malalaki na na kailangan silang turuan sa tamang pananampalataya para sila'y maniniwala at mabinyagan. No? So, diyan sa Biblia, dalawang uri ang binyag na binanggit. Paraan. Una, Marcos sixteen sixteen, ang maniniwala at magpabinyag maligtas. Mateo twenty-eight, nineteen, twenty, binyagan sila sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo at turuan. So, napansin ninyo ang pagkakaiba? Sa mga bata, binyagan sila, lalo na sa mga anak ng mga Kristiyanong Katoliko, binyagan sila sa katuruan ng mga parents at mga ninang at ninong. Pero sa Marcos sixteen sixteen, kailangan turuan upang maniniwala at yayakap sa tamang binyag para maligtas. Kaya yon ang sagot ko, uh, na di sapat ang plano lang na magpabinyag at tatanggap ng kumpil, kailangan talaga ang proper pagkatekize, no? So, kung ang pag-uusapan natin ay deliverance, so alam natin na digmaang espiritual na yan. At alam niyo na ang digmaang espiritual, walang pagkakaiba yan sa boxing. Ano yung boxing? Di po ba sa boxing, saan ang mahina, doon ka titirahin. So, hanap, hahanapin talaga ng ating mortal na kalaban ang weakest link sa parte ng ating pamilya. At doon titirahin. Kaya, isarado muna bago yung planong mag-deliverance. Tama yung plano na pabinyagan, pero dapat may proper katekismo para maunawaan niya ang tamang uh, iglesyang tatag ng ating Panginoon Jesucristo. Yan lang po.